Human nakamontar ang syudad og mga bag-ong traffic signalization sa 33 ka mga intersection og kapin 200 ka mga CCTV cameras, gibutyag sa labaw sa Public Safety Office nga laumang magamit og makumpleto na kini sa bulan sa Marso tuig 2024. Ang mga gimontar nga CCTVs ang makatabang matud pa sa pag-ila sa mga nakasupak sa balaod trapiko.
So ang completion na is March nga 2024. Ang appeal ana is not only traffic signalization but CCTV. CCTV nato og naa pod tay kaning Central Command Center.
Kahibaluang ang mga CCTV konektado sa Central Command Center asa 24/7 kini nga nakaandar o ginatutukan ang palibot. Samtang ang mga bagong traffic lights mamahimong makabalanse na sa tama nga interval sa mga bihikulong gasubay sa matag intersection sa syudad.
Ang pasabot ana is 24/7 monitored on the ground. Sa maigo sa atong kamera, mga traffic violations, mga kanang mo commit of krimen. Akong pahinumdom lang sa atong mga drivers, no? Pag-abot sa panahon, kung naa tay mga ginahimong traffic violation, madakpan gyud ta. Kaya ang plaka nato makapture, pag na-capture atong plaka, alarm ka sa LTO. Pag naka-alarm na ka sa LTO, pag renew nimo, bayad gyud kag violation.
Dako ni siya og katabang, no, kabahin sa ato ang mga ato nadungog karon nga naay mga bomb threat. So dako kay ni siya nga tabang sa atoa, og isa pa nga ang ato ang mga batas pang trapiko. So dako kay ni katabang pod, no, nga makita nato ang mga dili maayo binuhatan sa mga tricycle driver. So makita nato ang ilahang mga salakyan, mga plate number nila.
Masafety gid na, ma'am, kay para sa mga krimen nato diri sa GenSan. Tapos kuan kaning safety pud na ang mga CCTV, ma'am, kay para madakpan gyud sa atong mga otoridad ba nga pangit, oh, mga pangit ilahang mga binuhatan. Mapitol pud sila, ma'am ba.
Ang mga bag-ong montar nga CCTV cameras adunay katakos nga maka-capture sa license plate sa kinsa mang motorista. Kung masuta nga gi-violate niini ang traffic rules, otomatiko nga mo-reflect ang mga penalidad kung mag-renew sa ilang mga lisensya. First phase pa lamang matod pa kini og laumang adunay second phase sa sunod nga tuig og posibleng madugangan pa ang mga ipangmontar nga CCTV camera sa GenSan. InTheHeartOfChangingLives, kini si MJ Fernandez sa Brigada News GenSan. Brigada News.